Mga kabakyard, magandang hapon sa lahat dyan. Kumusta ng mga basher ko dyan sa aking Y T? Kumusta kayo mga idol? Salamat pala sa pagbash nyo sa aking mga ina-upload na pagtatabit ng tari dyan. Nandito ako sa kabundukan, oh. Ayan, dito ako sa kabila. Nag, nagtari na naman ako doon sa kabilang bundok. What up sa mga basher ko dyan sa, sa pagtatari ko. Mga idol, kung mahigitan yung pagtatari ko, saludo ako sa inyo. Yan, salamat sa pagbas nyo. Pero kag, pag hindi nyo ako mahigitan sa aking pagkakabit ng tari, sige lang kayo bas dyan. <laughs> Alam niyo mga ka-idol, yung kabit ko na yan, maniwalat kayo sa hindi, ang manok ko nagapang na. Pero pag isang sikwat lang sa manok ko, tumama yan. Ilang bisis na sa akin yan. Dito sa ano, bandang Cavite. Ako naglalaban. Diyan sa Pasay, Ruligon, ah, Pateros, diyan ako naglalaban mga idol. Magkita-kita tayo. Salamat sa pagbas nyo dyan. Kung saan kayo nagtatari. Kung sa tupada lang kayo magtatari mga idol, wag na kayo magbas. Manood na lang kayo. At dagdag kaalaman sa pagtatari dyan, manood kayo ng mga content na pagtatari. Kung sa tupada lang, hindi obra yung pagbabas nyo sa akin. Kung magbas kayo, mahigitan nyo yung pagkakabit ko. Yan, salamat sa pagbabas nyo at I love you sa inyo lahat. Sana mabasa nyo itong na-upload ko at mapanood nyo to. Salamat at God bless sa inyong lahat. Shout out sa lahat na basher ko dyan. Kasi mga idol, marami na akong tinatarian sa mga malalaking sabungan eh. Marami na ako ding nakabangga na mga mabigati na mga mananari. Hoy idol, shout out sa iyo inyo dyan. Talagang tinatalo ko sila. Kaya salamat sa pagbas nyo. Kung mahigitan nyo ako, saludo ko sa inyo. Ganun taman tayo mananari eh. Ganun tayong mga mananari. Diba? What up, salamat. Uh, thank you very much at God bless. Yung mga hindi pa naka-subscribe sa aking channel, please uh, subscribe and share. Uh. I love you. Bye-bye.